Yo, good morning mga kapares. Magandang umaga po. Ako po'y may lakad ngayon. Punta po ako ng Agoncillo, kukuha po ako ng karne ng baka para po sa aming parisan. Yan po, lumabas po ang aking anak at tinatanong po ako kung saan pupunta. Gusto yata akong sumama. Punasan muna ang motor nang magandang tingnan. Ang gwapo man ang motor kahit ang driver ay hindi. Oh, punas na maigi ako, kuha ang helmet. Oh, pupugi mo na konti. Yan po, at ako po'y nasa daan na. Oh, bilis ah. Oh, palo one twenty eh. Oh. Iwan ang kasalubong eh. Bilis ika ng motor mo ah. Ah, ah. Wari ko'y nagsisitaw ang poste. Ay, bilis. Ay, walang joy ka. Ah, ah, ah. Na-overtake pa ako na ano. Bilis na ng motor ko. Ya, tayo maggagasolina muna at baka tayo hindi makarating sa ating pupuntahan. Arehaw, din eh, sa mataas sa bayan. Up, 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 up. Time first. Ah, ah. Tawa kuya, mababangga ka na. Yan. Kuya, full tank, twenty. Oh, agad na may ginasolinahan eh. Walang diyaw. Full tank, twenty. Oh, tawa si kuya eh. Sasaidin mo yan. Nakakabilis ng twenty yan. Siya, sige. Uy, paparne na. Ako isa Agoncillo na kuha ng karneng baka. Yan haw, din yung daan.
Areho ang kuan, ang boundary ng Lemery at saka ng Agoncillo. Yan ho ang arko ng Agoncillo. Oh. Kainitan eh. Ah, ah, dali. I like bangin. Areho, hindi na ho tayo sa Agoncillo. Yun. Oh, bilis oh. Bagay, ito ko yung nandidini na malapit na napaisip ako. Parang makapunta kaya din eh. Ya, suminyas na ako. Sabi ko ibabalik. May titingnan lang. Hmm. Pandalas eh, ako. Adan. Kami makatawid. Wala tayo sa bayan. Natawid diyang kalabaw ay yari ka. Kupaw ay gabok ah. Ano ga aray? Padali mo. Ay pagkakagabaw. At yun nga, natanawan na ang Taal Lake, ang Bulkan Taal. Kupaw, gandang tanawan. Ang alam ng asawa ay nakuha ng karne. Malayo na narating. Oh, bilisan din na ito banyaga eh. Ah, ayaw, nakakita ng konting yan na maganda-gandang pista. Oh. What a nice view. Ang ganda po ng Taal Lake, ng Bulkan Taal. Unti-unti na hong nabubuhay ulit ang mga puno din eh. Simula ho na ito'y nag nang pumisngaw ng kaunti. Wari ko hindi na naman naripipisngaw. Aray mabait na. Oh, oh, pupugi mo na. Ay, ito mo. Puro gabok pa mukha eh. Oh, ganda nga ika. Kasarap bumalik din eh sa isang araw. Oh, yun. Ano nata hong main crater na sinasabi. At din ho kami pupunta. May mas maganda ho din yung view sa banda rin eh.
Malapit lang daw ho. Ay, ano so? Oh, bilis. Oh, nandito na kita. Papugi muna. Tanggal muna mga kalikamor. Yo, yun. Ang ganda ng view. Ay, kadaming tilapia, hindi lang mahuli. So, may dalang pamiwas din eh, huli re. Yan, oh. Ang ganda ng kuha ko ah. Picture muna konti. Sa tawa na konti. Ay, mas susulo sa araw. Bitaw. Salamat ho sa mga nanood ng aking maiksing video. Ay, kaganda ng pwesto. Tanggal ang pagod. Ngiting tagumpay. Ang lupit mo, kapares. Shout out po sa inyong lahat. Magandang tanghali. Magandang araw. Kung nasaan lupalop ka man ay mag-iingat ka, kapares. Aw, ganda ika. Aray ang aking baday. Ang aking silver. Hmm. At yan, pa, bumalik na ho ako at baka humabuntal ng asawa. Pandalas na, hindi ko na ako na-video na ako umuwi eh. Ako umalis doon. Oh, pandalas ay. Arat, natatanaw ko ng huli rin. Binibilang ko na eh kay paring Byron. Ay, naku, wala na yata. Naubusan yata. Ay, nakalinis na eh. Oh, shout out kay Utaw. Gusto rin daw niya ng garna eh. Aray, si paring Byron, busy busy. Sabi ko, sige, ibigay muna yan. Bago tayo mag-usap. Ayan ang aking biniling karne. Kaunti lang ako sa sampung kilo yan. Pang tinda lang mamayang gabi. At ako'y bumalik at kuhan, pinuwisto ko lang ang motor. Yan, nainom pa si paring Byron ako. Malulugan pa. Ano ito? Wari, kibabagong kain. Oh, inihanda na. Nakinilo na nga ako. Ya, siya. Salamat po. Mag-iingat po tayong lahat. Salamat po sa lahat na nanonood. Thank you very big. Ingat mga kapares.